What's up guys? Tapos na kami sa aming first session. Guys, punta tayo dito sa clinic. So ayan guys, nasa loob na kami and hindi na namin siya vinlog yung nangyari sa session. Pero next time, itatry namin siyang i-vlog. Pero super sulit neto guys.
So, yun, guys.
What's up guys? Tapos na kami sa aming first session. Ano kasing pangalan no?
Therapy.
Ano ba yun?
Therapy? Therapy?
Physiotherapy.
<laughs> Hi physiotherapy.
Ano yun? Hi Physio. Oh, yan. Tapos namin guys and ano, super, super nakagaan, super sulit.
Super sulit. Meron ka ba dyan?
Ayan, meron ako yun, no?
Ayan, ah. May chikinini siya, guys.
<laughs> Chikinini ako. <laughs> Eh, makita kami. Uy, chikinini malaki.
Yan, oh.
<laughs> Ay, oo, meron ka din.
<laughs> Sa akin nagpeklat din. Ayan, pangit eh. Kaya ayoko yun.
Hindi, mawala din daw yan. 2 to 3 days. Depende naman sa ano mo. Sa skin.
Ayan. So, ayun. Ang dami naming natutunan, guys, in regards to paano pahalagahan yung likod.
Oo, lalo na.
Actually, may factor rin pala yung nanginginig yung kamay.
Oo, yung nagnanamb.
Akala ko, pasmado ka. <laughs> Yung pagka ginagano tapos gumaganyan ka, ibig sabihin, pag, oo, hindi yun normal.
Oo. May problem.
Hindi normal yung nanginginig yung kamay.
So, yan.
Akala ko pasmado ka lang pag ganun.
Sila yung ano, nagko-correct nun kung ano dapat gawin, ganyan. Hindi lang yung basta nag-exercise ka lang. Dapat pala meron ano, tina-target, no, para maano yun, makorrect.
Truth. May daan ba dyan sa Pantan, babe?
Eto, big man.
Oo.
So, yun, very recommended. Thank you po dun sa mga therapies.
Guys, ang binayad lang namin, 150.
150 para dun sa cup.
Dahil lang sa cup. Kasi yung mga ibang other session, hindi na part ng HMO.
Oo.
So, kung mga may HMO kayo and sayang lang, di ba, hindi nyo naman gusto magpa-confine eh.
Oo. Oo.
At least gamitin nyo na lang sa ibang way.
<laughs> Oo nga. Kwento.
Nagagamit. Kasi expire lang yan. Diba?
Oo, nakwento ko nga, sabi ko before nasa Taskas ako. Never ko nagamit talaga yung ano namin, HMO. Kasi hindi ko alam na pwede pala siyang gamitin. Oo, ngayon. Thank you, thank you dun sa ano, super, ang dami nilang accredited.
Siyempre, nakilala mo ako.
Of course, thank you, babe. <laughs> Ayan, you can try guys, itatag namin yung ano, yung page.
<laughs> Yeah.
And pwede kayo mag-inquire doon. Alright, thank you.
Bye.
Peace.
Malapit siya sa Marquee, guys.
Malapit sa Marquee. Let's go.
Bye. So, guys, ayan. Meron siyang pepperoni at his back. <laughs>
Oo nga. Eh, mas mapula yung dito, babe. Oh. Kaya pala naramdaman ko yun, no?
Pepperoni. Ano nga?
No?
Yucks.
Subscribe to my channel.